Bagong umaga, bagong pag-asa. Halika na mga kateknik at tuklasin ulit natin ang mga natatagong ganda ng ating kalikasan. Pero bago tayo magpatuloy mga kateknik, balikan muna natin ang mga naging problema.
Mga daw.
Hello guys. Hello guys. <laughs> Mali. Hello mga kateknik, good morning. <clears throat> Andito kami sa bahay nila Bok Rowie ngayon. Pupunta kami ngayon sa lugar dito sa Mariveles Falls daw yon. Hanapin pa namin kung nasaan. Mamaya, tingnan nyo na mga teknik. <laughs> Napakaganda raw doon. First time ko makakarating doon at maglalakad pa kami. Trekking to. Medyo, ano, isa't kalahating oras yata ang lakad. Biyahe tuloy.
Pag mabilis.
Ang <laughs> pag mabilis. Ayan. Oh, hello mga bok. Kaway, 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 kaway.
Pang-apat.
Ayun, sabi ni tatay, mga 4 na oras daw. <laughs> Diyos ko po.
Tatlong oras kasi sa kanya, mabagal siya maglakad.
Yari tayo. Tinakot na kami ni tatay. Parang ayaw na namin tumuloy.
Para sinasabi Bok Rowie na, hindi, para
Tinatakot niya kami.
<laughs>
sinasabi Bok Rowie na maiwan ka na.
Kaya nga eh, tinatakot niya kami.
Patay tayo dyan. So ayun mga teknik, maya-maya na lang. Panoorin nyo kami mamaya doon. Magkukulitan kami. Ayun mga teknik, inaantay lang namin si Bok Charlie at saka si, sino nga yan? Si Bok Jan, si Bok Chris Jel kasi ano, <laughs> magdamag na nag-antay yun, kaso tapos may iwan lang. Hindi natulog, nag-ML. Tapos sasama, hindi may iwan lang kasi usapan nila ni Bok Charlie, silang mag-aangkas.
Para masaya sila. Makita namin kung paano kayo bumili.
Kasi wala pa sila hanggang ngayon. Kaya eto, medyo tinanghali na kami. Ayun mga kateknik, nagkakapresyura na dito ng ano, ng sitwasyon.
Ha?
Wala pa yung dalawa.
Nasaan?
Nakidnap daw. Hindi namin alam kung saan napunta.
Nandiyan si Bok Dave, makikita niyo si Bok Dave dyan.
Saan na kami nagtitinda ng puto, Bok?
Maraming nagpapandesal dito eh. Sundan niyo yung mga nagpapandesal.
<laughs> Puta, baka saan sa mo. Baka saan sa mo. <laughs>
Ayan, nakita niyo yung nagpapandesal.
Sundan nyo.
Baka laman na to.
Bakit lang? Kanina pa kayo umaakyat, hindi na kayo nakaakyat.
<laughs> Baka pababa na yan.
Ano ba inaakyat niyo, puno?
Ay, nainip na yung mga kasama namin. Ayun, oh.
Wala na, talagang kanina pa sila.
Bilisan nyo, abay, naku, parang awa nyo na.
Mok, ano masasabi mo?
Wala akong masabi.
<laughs>
Eh, nanggigigil na rin. <laughs>
Nagigigil na.
Ano, namili na nga.
So, mga kateknik, dumating na mga kasama namin. Tagal, tanghali na talaga kami. Alis na kami.
Ayan.
Oh, alis na kami.
Nawala na yung ano namin, gigil.
Nawala na tuloy yung gigil namin. Siguro pagod na mararamdaman kagad namin. Hindi.
Galit na yung naramdaman eh.
<laughs> Galit na.
Tsaka pagkainis.
<laughs>
Putang galit.
Galit. Ikaw nalintik ka.
Ay, Charlie. Tagal naman.
Go! Pagagalitan ko lang yung na-late. Saglit lang. Taga!
Sa vlog, sa vlog.
Dito, bakit ka na-late?
Ay, sorry po kasi nakatulog kasi ako ulit eh. Naligo na ako, nakatulog pa ako ulit.
O, tapos?
Bumili ako ng pandesal.
O, tapos?
Tinapay.
Tapos?
Nawala sa isip ko, may susunduin pa pala ako.
<laughs> Kaya pala, nagkalituan.
Kailan to?
Namili lang ng tinapay, nalito na.
Oh, parusa niya yan ha, parusa.
Tara, tara na, tara na. Let's go. Saglit lang, mag-pray muna tayo. Tara, mag-pray muna tayo, mga kasama. O, tara, mga kasama, mag-pray muna. Lord, maraming pong salamat, Panginoon, sa umagang ito, Lord, na kami ay tinipon ng muli, Panginoon, magkakasama upang ma-enjoy, Panginoon, ang biyaya ng araw na ito, Panginoon. Lord, maraming salamat sa buhay at kalakasan, Lord. Ngayong umaga kami ay dadako kung saan na mag-enjoy kami, Panginoon, sa lugar na yon. Lord, dalangin namin na ingatan mo kami at nawa magpino kami ng mga pagpapala sa araw na ito. Lord, maraming maraming salamat. Ingatan mo kami, tinataas namin sa iyo ang aming lakad ngayon, Panginoon, at ng iyong pagsisimula kami, Panginoon. Maraming maraming salamat. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Amen. Tara.
Pres, pasensya ka na talaga.
Ha?
Ang aga ko nga nagayak po.
<laughs> Tapos?
Tulog ako ulit.
<laughs> Ang gagawa ko lang kaya, nasa tulog na siya ulit.
Maliwanag, sabi ko na nakatulog. Kaya sabi ko kayo, wag
Oh, dali mo tong dala ko para makabawi ka naman.
saglit lang, maligo ako ha.
Oo nga, ayun nga nakita namin. Oo, tapos?
Tapos, nagsaing ako. Oh, hindi pa kumukulo yata. Hindi, humiga.
Mamaya mo na ikwento, mahaba.
Humiga ako.
Oo.
Ano, nakatulog na ako. Ay, ano yun?
Ano, sa parang pagmamadali mo, nakalimutan mo, susunduin ka pala. Ha?
Wala, nawala ko sa isip ko.
Oo.
Nandun na ako sa Jollibee. Si Book Festival pala.
<laughs>
Kaya tumawag. Patay tayo dyan.
Ayun. Yun lang, yun.
Yun lang.
Yun, mga teknik, yun ang nangyari. <laughs> Kaya, magpasensya naman natin yan. No? Ako na, inuuna ko natin. Pero hindi talaga na-meet yung oras ng pag-alis. Kasi supposedly, nakakalahati na kami sa paglalakad. Pero okay lang. Ganun talaga. Every time na may lakad, laging hindi nasusunod yung tamang oras. Yan.
Palit tayo.
No, kateknik, maya-maya na lang. Dito pa lang. <laughs> Hinihingal na ako. <laughs> Ewan ko lang yung iba. So, I'm sure mag-i-enjoy kami nito. So, yan. Abangan nyo mga kateknik mamaya. May mga pa-parlor games pa kami doon. Kaya, basta enjoy namin yung araw na to. Susulitin namin. Although target namin is half day lang kami. So dito pa lang, lakarin na. Layo-layo daw to. Mga isa't kalahating oras.
Saan kayo dadaan? Walang daan dun eh. Kaya nga, private to eh. Kaya nga ninanakawan na kami dito eh.
Saan tayo na? Ayun lang.
Oo nga, hindi nga kayo magnanakaw. Ang sa akin lang, hindi nga kayo pwedeng dumaan din eh. O kahit pagkataga dito kayo, asan ang bahay niyo dito? Sa Block 6, kayo lahat. Hindi naman sa inaano namin kayo, kaya nga lang kasi, ewan ko kung bakit pinapayagan ng ganyang kadaming dumadaan. Kasi talaga nagkakanakawan dito eh. Alam mo yun, di ba? Sige na, sa susunod, huwag na kayong gaganyan. Sa dami-dami nyo eh. Kasi pag pinadaan yung iba, lahat na magagayahan na kayo.
Ngayon lang naman po kami dumaan dito eh.
Oo nga, magkakagayahan na nga. Sige, dyan na kayo dumaan. Kala ko kasi doon kayo dadaan sa kabilang ano eh.
Ayun. Oh, pasensya na po kayo, no?
Oo, bawal kasi.
Pasensya na po kayo.
Private kasi ito eh. Ang dami-dami nyo pa.
Opo, naintindihan ko. Pasensya na po kayo, ma'am, kasi akala namin okay lang na dumaan kasi.
Hindi.
Oh, ma'am, ganoon na lang po, no? Marami pong salamat sa, ano.
Oo, wag nyo na lang kung halimbawa na kayo ay napalampas dahil wala si guard, ano na lang, sa mga nai-encounter yung mga tao, wag nyo na lang ikwento kung saan kayo dumaan.
Opo. Pasensya na lang din po kayo. Opo, ma'am. Opo. Ayun.
Sige po.
Para hindi magkagayahan. Ang dami nyo eh.
Oo nga, ma'am. Sige, ma'am, salamat po. Pasensya na po, ano.
Oo.
Pasensya na po kayo, ma'am. Thank you po.
Yun, mga kateknik. Medyo nagkaroon tayo ng konting problema doon dahil siguro officer dito si ma'am o isang isa sa mga homeowners dito.
So yun nga, siyempre nga naman na seguridad lang din naman ang iniisip nila, no? Yan, for security purpose lang. Naintindihan naman natin yan mga kateknik. So, yun, sa mga makapanood nito, na mga tiga dito sa subdivision na to, pasensya na po kayo. Hindi naman namin na intensyon na gano'n, na gambalain kayo dito sa lugar niyo. Yan, pasensya na po kayo. Just nag-i-enjoy lang din naman po kami nga mga magkakasama. So mga kateknik, pasensya na. Sa mga nakakaunawa naman, maraming maraming salamat po. Ayun lang. At ayun, pinayagan naman kaming makalusot. Ano? Dahil kahit na bawal nga naman dito. Natin natanong yung pangalan kasi nakakahiya na rin. Ayun, mga kateknik, ano lang yun, okay lang yun, enjoy lang natin itong araw na to. So, ayun. Thank you mga kateknik. Ito na. Dito na tayo dito. Sa Kasukalan. <laughs> Dito na tayo. Ayan. Ayan, dito bawal kasi nga naman private property to eh. So ito talaga ang daan. Ito talaga ang daan.
Gawa ng apat ng daan na to, pre. Ito naman, gawa ng apat ng daan.
So ito parang nag-shortcut lang tayo dito.
Ito lang pre, yung may bag.
So ayan.
Yung may bag.
So mga teknik, itong lugar na to okay na dito kasi ito public na to.
Dito pa tayo
Siyempre nga naman, ano yan, residential area o private property yan eh. Subdivision yan. So security lang nila yung iniisip din nila.
kumbaga sa Bisaya, property. Private property.
Naintindihan natin yan. So yun, pasensya na talaga.
Pero hindi sana talaga tayo mabisita eh.
<laughs> So yun, sementado naman pala to. May mga kaprasong rough road lang siya. Pero siguro kung mumotorin, kaya naman mga kakateknik. Kaya katulad nito nila kuya, oh. Nakikita nyo. Ayan, di ba? May motor na nakakadaan dito. Kaya, mali yung nagawa namin na doon namin pinarada yung motor namin. Pero okay lang to, trekking. Masaya nga to eh. Sabi ni Bok Alvin, mga dalawang, sabi ni Bok Alvin, mga 2 kilometro pa daw to. Ano? 2 kilometro itong kalsada. Tapos nakaakyat ng bundok doon sa mismong falls. So, tingnan natin kung kaya ng half dito. Pero malamang mag-adjust na naman kami ng oras kasi tanghali na kami nag-umpisa. Kaya mga kateknik, mamaya na lang, doon na lang talaga. Tingnan nyo to. Ayan, di ba? Ayan mga kateknik, nauhaw kami, nauhaw.
Dito, bitang bibilis ng mga yan.
Pakita mo yung teknik natin.
Ayan.
Balitang daan na yan.
Ayan kami. Fusion Teknik. Please subscribe.
Ano, tricycle mo na, caring-caring.
Kunti-kunti lang.
Woo! Grabe dito mga kateknik, di pa kami na, wala pa kami sa 1/4. Grabe.
Tara mo na ba?
Ito yung daan, sementado naman pala. Na-scam kami na hindi raw maganda yung daan.
Grabe! Kahit na malayo, okay lang kasi patag naman yung daan. Ang sarap.
Yun.
Mahangin.
Dumadating na lang kasi ka magbaba.
Oo.
Kayang-kaya.
Doon tumatawag yung Shopee.
Mga bok, mainggit kayo sa amin.
Tignan natin.
Bahala kayo.
May before and after yan.
Ito yung mga namimiss nyo.
Oo.
Dapat dinagrab nyo na.
Yo.
Minsan lang eh.
Oh.
Minsan lang tayo magsama-sama eh.
Yo.
Sa haba ng lockdown.
Yo.
Kaya nga eh.
Sa haba ng lockdown, ngayon lang kami ulit nakapag-trekking.
Kaya nga eh.
Ah, mga kateknik,
Kaya sinamantala na namin.
Kaya magkaya dito sa ano, pamaya lang para malapit, para marami makasama.
oo. Oo. Ito, medyo patag na. Oh. Ganda na yung daan.
Oh, ginawa na nga namin Lunes eh.
Oo. Ano ba, ano?
Ginawa na namin Lunes para yung mga gawain nyo ng linggo, ginawa nyo na.
Nakapaglaban ng linggo.
Oo. Kasi mga kasama namin, mga kateknik, ayun na, nauna na sa bungad.
Oo.
Iniwanan na kami. Malayo eh. <laughs> Ito, mag-good morning naman tayo dito sa mga tao. Magandang umaga po. Pakikiram po.
Ayan po.
<laughs> Ah.
Kasi masakit sa paa doon.
<laughs> Kaya mga kateknik, may nakausap kami doon sa bungad. Pwede pala, <laughs> may makakilala pala itong kasama ko. Na katrabaho niyo ba yun, mga bok?
Oo, katrabaho ni Bokran.
Kasalanan
Kumare, kumare.
Kumare ni Bok Rads.
ni Bokrad.
Oo.
Pwede pala mag-park ng motor doon. Eh, halos nasa kalagitnaan na daw kami.
Kaya nga eh, nalapit na nga eh.
So, sayang, ano? Pero okay lang. At least na-experience natin to. Sarap.
At least hindi na tayo makakaulit.
Ayan, marami ng kabahayan dito, mga kateknik.
No, sobrang maganda no.
Ayan, oh, makikita nyo.
Lower pa yung mga motor.
May mga kabahayan na rin dito.
Kaya nga.
Naglinis pa ng motor.
Ayan, oh. May carwash pa.
May car wash.
Meron na. Ayan, may mga nakakarating na motor dito, mga kateknik.
Yung mga aso. Ito parang si Chichay ah.
Ang dami ng bahay dito pala, banda rito.
Oo nga, kwadro na kaya, pre.
Ay, ito, sakop na ng kwadro to.
Yeah, pababa daw doon.
Ah, I see.
Kwadro na.
So meaning, pwedeng dumaan dito.
Ibig sabihin pre, sa nagbagawa ng daan na to, pub.
Ah.
Pub ang nagbagawa ng daan na.
So, I mean, pwedeng dumaan dito sa kwadro.
Oh, pwede rin dumaan sa kwadro. Labas natin kwadro eh. Backline eh.
Ay.
Hay, bistro tayo eh.
Kaya mo ba?
Yun pala. So, yun mga teknik, next time.
Gising ka Chichay.
Hindi natin alam eh. So, ganun talaga pag tawag dito, hinahanap yung lugar.
First time.
O, hindi natin sa ulado yung lugar. Mas maganda nga yung ganun.
Hindi natin pwedeng i-Google Map yan.
Oo.
Kasi false yan eh.
Pero, oh, false. Talagang mapo-false ka sa kanya.
True or false.
<laughs> May tinatamaan po sa harapan. May nagre-react. Ang ganda ng mga ano dito, parang ano to, rest house.
Sabi niya, malapit-lapit na eh. Para probinsya eh, no?
Oo. Ganda ng ano dito, may mga ano dito.
Hindi naman yan sinabi malapit eh.
Hindi na maganda rin.
Sabi nga ni Bok Joel, ano daw, probinsya, probinsya. Gas for sale. O, titignan ng gas dito.
Pero sabi ng kumare ko, malapit-lapit na daw pero hindi niya pa napupuntahan.
Ayun.
Eh, sabi niya, malapit-lapit na daw siguro.
<laughs> Pawisan. Malapit-lapit na pero hindi pa napupuntahan.
Nararamdaman niya lang.
Ha?
Nararamdaman niya.
It's a prank. <laughs>
Pine tree.
Babalik naman tayo dun eh.
Patay tayo dyan. Ha?
Babalik naman na tayo dun. Hindi natin sisihin yun.
Pag hindi namin, ano, pag nalayuan ho kami, babalik na lang kami.
Sisihin namin yun.
<laughs> Oo. May swimming pool pa sila, oh. Galing, ano?
Ano yan eh.
May swimming pool sila.
Oo, nasunog dati yan eh.
<laughs> Ayun po, nakikita niyo ba? May fish pond pa.
Mayaman po sila sa tubig dito. Ayan o. Mayaman sila sa tubig. Free flow yung tubig dito. So, ayan sila o. Umaga po. May gram po kami. <laughs> Salamat po. <laughs> Ayan, marami nakatira dito mga kateknik. Marami na rin residente rito sa lugar na to. So bali ito raw po ay sakop na ng kwadro. Pwede rin dumaan dun sa
Sa backline.
baklain itong lugar na to, pupunta natin. Baklain o di pwedeng lalakihin o babaihin.
Maraming bakla doon eh.
<laughs>
Kaya pumunta ka doon, pag uwi mo, baklain ka na.
Ay, wag ganon. Ano ka ba? Ano ka? Good morning po. Magandang umaga po. Salamat po. <laughs> Ay, ganon. Ay, mga teknik ah. Yan tayo. Malapit na raw to. Konting ano na lang, konting lakad na lang. Siguro mga 2 hours na lang. 2 hours. So yan mga teknik. Hingal na ako. Ang tunay ng mga kasama namin sa harapan. Ang tindi ng lead gunner namin. 180 ako magpatakbo. Grabe. Nakailang oras na tayo mga kabok? Ha? 45 minutes na. Grabe, ang layo ng nilakad namin. 45 minutes. Mapuno. Hindi masyadong mainit maglakad. Ewan ko lang sa ibang parte nitong daan na to kung mainit ano. Pero dito sa lugar na to, mapuno siya kaya malilim. Kahit katanghalian tapat ka maglakad. Hindi ka mabibilad sa araw. Ay, makateknik. Maganda rin maglakad, nakakalibang. Dahan-dahan lang. Para lang kayong ano, namamasyal, ganyan. Kwentuhan lang habang naglalakad. Ayan. Oh, may fountain! There's a fountain! Ay, marami pong butas yung hose ng tubig. <laughs> Tubig nila rito. Ha? Ano? Uy!
Baklain din.
Baklain din yung puno. <laughs> Ito yung puno baklain.
Naghahanap nga sila pres ng trabador dito eh.
Para?
500,000 isang araw.
Para?
Ay, maghihilot ka lang ng mga baluktot na puno.
<laughs> Narinig niyo mga kateknik.
Ikaw.
Baka gusto nyo ano? Baka gusto nyo mag-apply. 500,000 daw isang araw. Tutuwirin nyo rin yung mga baluktot na puno rito. <laughs> Hihilutin nyo. Okay.
Shout out dun sa Vice President naming nagtago. Dahil birthday niya, happy birthday. Birthday.
<laughs> Ayun!
I-plastic mo na lang, dadaan na lang kami.
<laughs> Ibaon mo ako. <laughs>
Ibaon mo ako.
<laughs> Balutin mo ako. <laughs> So, mga teknik, napakasaya dito. Puro mangga dito, ano? Mangga, ano pa to? Iba-iba, iba-ibang puno. Teknik. <laughs> So, mga teknik, ahonin na naman to. Grabe. Patras naman. Masarap pala magpatras. <laughs> Ay. Ah. Primera. Ay. Grabe mga teknik. Ito parang hanggang dito na lang yung sementado. Ito na yung ano, kalsada na hanggang dito na lang. After nito, lupa na. Ito lupa na mga teknik. Ayan o. Lupa na siya. Pagod ako dun ah. Lupa na to mga teknik. Ito na. Ayan mga teknik, pahinga muna kami dito.
Ay, tama, wait lang.
Hindi ko alam kung nasa kalagitnaan na kami.
Hindi kami nakapagpahinga kami lahat.
Pero ayan, refill muna ng tubig.
Upo kayo, upo. Ito na, dahil dito.
Inom muna kami ng tubig.
Dahil dito.
Picture-picture muna kami. Ito po yung aming mga tour guide.
Mag-iis na lang.
Kaway-kaway. Yeah! <laughs> Ayan, mga tour guide namin.
Tour guide.
Oh. Mali, dapat dito.
Yung camera.
Down, Bakrads, down, Bakrads.
Ayun na, okay na, okay na.
Bakrads, down.
Maliwanag.
Sabi na yan.
Doon sa pinag-iwanan natin ng motor.
Ang dami naman.
Ang lapit naman, gamo. Ano pwedeng sa bahay?
Ito post namin, oh. Ah, basic lang pala yung daanan, eh.
Wala. Nanakit nga lang yung singit ko ngayon, no? Ano, picture kami dito mga kateknik.
Pasok kayo, pasok.
Picture-picture lang.
Ay ba yan?
1, 2, 1, 2.
Shutter yan.
<laughs> Ang dami. 1, 2, 1, 2 lang ang bilang. Napakarami. Oh, refill, refill. Ito. Eh, mga kateknik.
Mission failed tayo.
Mission failed.
<laughs> Mission failed kami. Talaga, ito itong mission failed. So, may nakita kami dito sa malapit lang.
Second option.
Nag second option kami.
Tanghali na kasi kami.
So, ito na lang muna kami.
Tanghali na kasi.
Hindi talaga kami nakapunta doon sa mismong lugar na pupuntahan talaga namin, which is yung falls talaga.
Yan. Tanghali na tayo.
So, nag-decide kami na dito na lang muna kami. Next time na lang namin pupuntahan yun. Mga mumotorin na lang namin. Dadaan kami doon sa kabila. Pwedeng magmotor doon.
Sabi niya, malayo pa ba yung ano?
So, ito, maganda rin yung lugar.
Malayo pa.
May bababa rin siyang falls. Kaya, dito muna kami mga kasama ko. So, ayan. Tayo nyo kami. Punta muna kami doon mamaya. It's a prank! <laughs> It's a prank! Sabi nyo nga, it's a prank!
Prank!
<laughs> It's a prank.
I'm not drunk.
<laughs> Kaya mga teknik, mamaya, makita nyo yung lugar. No, saglit lang. Oh.
Sabi mo, pati ikaw dala.
Dito na kami mga teknik. Ito na kami. So ito yung lugar. Ito yung dito muna kami.
Kahit maliit lang siya.
Pwede na.
Ayan po.
Parang
Alright!
Ganda, di ba?
Ang ganda!
Ang ganda no, parang ilog.
So ay mga teknik, dito na kami sa lugar. Pero hindi pa talaga ito yung dapat puntahan namin. Nakapag-decide lang kami na pumunta rito dahil ito na yung pinakamalapit. Yung pupuntahan kasi talaga namin, napakalayo pa. Lagpas pa raw ng Pizarro yun. So, better na dito muna kami. Woohoo! Dito na kami!
Ganda!
Mga teknik, ang ganda rito.
Malapit lang.
So, magkakape muna kami. At medyo kumakanam na yung sikmura namin.
Kamote, ah.
Kamote at saka saging.
Basurahan natin.
Ganda rito. Papakita ko sa inyo yung lugar. Ano? Gubat. Ayan, <laughs> maliligo na sila. <laughs>
Sino gusto ng energy? Ah.
Yung mga kalat ha, kung hindi nyo kaya <laughs> ipunin, iuwiin nyo na lang din.
Ayun na. Ay, thank you, thank you, thank you.
Ano po tayo? Part 2 ng swimming lesson. What's up mga kaututan nila? Ayun, papa-massage tayo sa tubig. Ayan guys, napakasarap, napakalamig. Ayan guys. Joke lang. Bawo lang, mababaw. Jumpers ready!
Oo, maglublob muna ng mukha. Magbasa muna kayo ng mukha para mabigat. Okay. Ready? Walang dayaan, ha? Huwag nyo itatapon, ha? Tapos, dapat mamaya para makita yung mga mukha nyo, ha? Okay. Ready? Ready, get set, go!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ay, alam maghihilamon.
Ay, saglit lang!
Eh, di ko makita yung mukha ko sa ilalim ah. Di lahat ng marunong magsasalo. Muntik na ako ron ah. <laughs> Yung isang basong harina na nandito sa ilong ko, pasok lahat eh. Anong napuno? Yung bibig mo wala nang laman eh, lang iyak. Dalawang hihip lang. Dalawang hihip yan. Binabantayan ka pala.
So yun mga kateknik, kumain muna kami. Nilabas namin yung mga kanya-kanya naming baon. Nagbaon kami ng kanya-kanya dyan para hindi na kami magluto sa lugar. Napakasarap kumain sa tabi ng ilog mga kateknik. Medyo nabitin nga kami sa kanin dahil kunti lang yung mga nabaon namin kanin. So yun mga kateknik, panoorin nyo kami kumain. Pinabilisan ko na kasi napakahaba niyan. Napakahaba na ng video namin. Yan mga kateknik, napakasarap kumain dyan. Tingnan nyo, timos, walang natira. <laughs>
Idol Jabber, baka naman! May promote yung channel namin.
Ang tao ni Rowie.
<laughs> So, yung mga teknik, nadapa si Bokbaday, naihampas yung termo sa ano, sa lupa, basag. <laughs> Akala namin nagbibiro lang.
Ang akala ko kaya sumigaw si Charlie.
Ang bira, di nakuha ng video, nakapatay kasi yung ano. Nakapatay kasi yung aming camera, kaya di nakuhanan. Ay, siya ba to?
Apay.
<laughs> Muntik pa. <laughs> Muntik ulit si Bok Charlie. <laughs> Yan.
Muntikan na rin ako dun ah.
Mga kateknik, tingnan natin sino yung madadapa.
So yun mga kateknik, hanggang dito na lang ano. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Bagamat may mga umusbong na problema ay okay lang po yun dahil ganun talaga, hindi natin mapipigilan yung mga ganong sitwasyon. Ang importante po ay naipakita po namin sa inyo ang lugar na ito at sadyang mag-i-enjoy po kayo kung sakaling marating nyo rin po ang lugar na ito. Maraming maraming pong salamat mga teknik, at kung napadaan ka nga lang po sa aming channel at hindi pa nakasubscribe, ay please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga upload. Yun lamang po mga kateknik, maraming maraming salamat po at thank you. I love you all mga kateknik.